Pamilya dapat ang inuuna. Sa dami ng mga bagay na kailangang ayusin at bigyang pansin sa buhay, minsan nakakalimutan natin kung ano ba talaga ang tunay na mahalaga. Pero ito ang katotohanan. Ang pamilya mo, ang asawa at mga anak mo, ang dapat mong inuuna sa lahat ng bagay. Ang mga kaibigan, katrabaho, o ibang tao sa paligid mo ay maaaring magbigay ng saya o tulong. Pero ang tunay na sandigan mo sa hirap at ginhawa ay ang pamilya. Kaya kung mas inuuna mo ang ibang tao kaysa sa mag-ina mo, isipin mong mabuti. Ano ang mangyayari kapag napuno na sila? Kapag napagod na ang mag-ina mo sa kakahintay ng atensyon na dapat para sa kanila? Hindi lahat ng relasyon ay may pangalawang pagkakataon. Hindi mo kayang balikan ang mga araw na hindi mo sila pinansin o sinaktan mo ang damdamin nila dahil mas inuna mo ang iba. Ang mag-ina mo ang laging andyan para sa'yo, pero pag iniwan ka nila, sino ang aasahan mo? Ang mga taong mas inuna mo. Hindi sila ang magpapalakas sa'yo kapag dumating ang panahong mangailangan ka ng tunay na pagmamahal at pag-unawa. Pamilya ang pundasyon ng buhay. Kapag pinabayaan mo sila, unti-unting mawawasak ang tiwala at pagmamahalan na inyong binuo. At kapag nasira na, masakit tanggapin na hindi na iyon maibabalik ng buo. Kaya bago ka magdesisyon kung sino ang dapat mong unahin, isipin mo muna kung sino ba talaga ang magbibigay ng kahulugan at direksyon sa buhay mo. Mahalin mo ang mag-ina mo ng higit sa lahat dahil sila ang tunay na kayamanan na hindi kailanman mapapalitan.